Hello everyone! Welcome back to my channel, Aljoi Bulana Channel, guys. For today's video ay wala lang. <laughs> Parang walang kwentang video lang to, guys. <laughs> Kasi wala talaga akong ibang ano guys, uh, may upload guys. Uh, meron akong mga video guys, so hindi ko talaga siya na-edit guys. So, ayan, uh, mega love shoutout po Team Swino sa lahat po ng mga nanonood dyan. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan guys. To all head founders, founders and admins guys, mega mega love shoutout po sa ating lahat dyan guys. Mabuhay po tayo and God bless po sa ating lahat guys. So mag kape lang ako guys. O, di ba? Samahan niyo muna ako magkape guys at magkwentuhan tayo guys. Let's do it! So ayan, kagigising lang talaga natin guys. So ang tawag dito, na-busy din kasi ako sa ano guys, sa sa Facebook, pag-Facebook. So ayan, dito na muna tayo. Kasi wala talaga akong ibang ano, wala akong ibang may upload guys. So bukas is ano ko pa naman bukas, tawag dito. At mamaya naman ay maglilinis tayo ng bahay guys. Grabe talaga yung ano ko, yung mga, yung labahin ko, yung linisin ko sa banyo. So, kasi yung mga anak ko kasi, pumapasok na. Siyempre, yung mga kalat nila guys ay kailangan nating linisin mga nanay. So, shout out po sa mga nanay dyan guys. Mabuhay po tayo lahat ng mga nanay dyan guys. Saglit. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Nakaano pa naman ako guys, oh. Nakasak kasi ako kasi. Grabe ang lamig kaya kagabi. O kasi December na kasi guys, no, malamig na. Malamig ang simoy ng hangin, o di ba? And then mag-tea tayo. Kape with ano, kape with tea, o di ba? Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Oh, ang iyong ganda'y umaabot sa ang tibok ng puso'y lingid sa kalawakan at bumabalik. Namiss ko na kaya kumanta guys. Kasi yung ano ko kasi, yung slot na binigay kasi sa akin. So, thankful din ako guys kasi ano, uh, every week meron akong collab. So, ano, ano talaga guys, uh, namimiss ko din yung ano, yung kakanta ako, yung mga premiere ko is yung ano, yung kanta, kantahan. So, uh, namimiss ko siya. Kaso kasi, sa time ko kasi, bawal kasi ang, ano, music. So, wala tayong music, guys. O, di ba?
Wala tayong music. Kasi bawal ang music. Kasi yung ano ko kasi, pag nag-cover kasi ako guys, so need ng ano, uh, alas diyes, di ba? Kasi music yun eh. Alas diyes to alas onse. So, na-miss ko na talagang kumanta, in fairness. Kasi yung ano ko kasi, content ko kasi is singing sana. <laughs> Yung mga content ko is singing. So, ayan. Na-miss ko kumanta. Mm-mm. Kaya, ayan, na-miss ko rin kaya kayo guys, di ba? Yung mga request-requestan ba, yung nagre-request sa mga ano ko, uh, pag nagpe-premiere ako ba. So, nami-miss ko yun. I miss you all guys! So, kape po tayo guys. Yung mga kasabihan, kape lang po tayo, pero wala pong tayo, o, di ba? Shine all. <laughs> Para yung, yung premiere ko ngayon guys, parang, parang wala lang, no? Pasensya na talaga kayo guys ha, sa ating mai-premiere ngayon. Kasi wala talaga, wala akong na-edit. Busy ng life ko kaya din. O, di ba? Busy din yung life ko sa school guys. Kaya, hmm, yummy! Tapos lagyan natin ng, pag nag-ano kasi ako guys, nagkakap, nagkape ako, hinahaluan ko din siya ng tea guys. O, di ba? Parang ini-invento ko lang ba? Ako lang yung nag-invento. So, lalagyan din, lalagyan ko din ng ano, siya ah, tea. <laughs> Mm-mm. Ganito din ba kayo magkape guys with tea? Lagyan niyo din ng uh, tsaa. Diba? Ang sarap ng ano natin. Tapos, with pandesal. So, ayoko kasi ng ano, meron akong ano dun. Ang tawag dito. Uh, pinahid-pahid. <laughs> Yung, ano ba? Yung cheese at saka yung mayonnaise. Ayoko. Gusto ko yung ano lang talaga siya, yung pure na pandesal lang na sinasawsaw sa kape. Yun lang yung gusto ko. Mm-mm. Sorry guys. Ako lang yung nag-ingay dito. Kasi yung mga anak ko, yung tatlo kong anak, pumasok na. Yung dalawa kong dalagang anak, maaga kasi yun ano, maaga kasi yung napasok sa school. Ah, ano, alas four A M is nag-alarm na, na yan sila. Tapos syempre tayo, mga nanay, maaga din tayo magising, di ba? Kasi yung mga estudyante natin, need natin i-asikaso. So, ayan. Bako din tayo, ano, bangon din tayo ng alas kwatro, guys, kahit uh, masarap pa matulog, di ba? Mm-mm. Tapos alas singko, ayan, nakaano na yan sila. Nakaalis na yan sila. five thirty. Mm-mm. Tapos yung mga dalaga ko pa naman, grabe. Pag naliligo, nag-aaway pa. Kasi ano, paunahan sila sa ano, sa banyo.
Tapos dito, pag morning talaga, grabe yung ano dito, rakrakan. Palaging may war ba? Grabe ano, ang ingay ng bahay talaga guys pag andito yung mga anak ko. Yung ano ko naman, yung bunso ko, eleven years old yun, lalaki. Kaalis lang. Pasok nila is ano, seven, seven thirty, uh, seven forty-five. Mm-hmm. Ayun. Kumusta na po kayo lahat dyan guys, lalo na sa ating uh, Team Swino. Kumusta na po kayo? Shout out po. Sa mga nandyan sa baba, mega love shout out po sa inyong lahat. Pasensya na guys, yung mukha natin is wala pa tayong hilamos. <laughs> Wala pa tayong hilamos guys. Pandesal. Alam niyo ba ngayon, yung pandesal dito sa amin dati is ano, grabe sobrang laki ng pandesal namin dati. Tapos ngayon tingnan niyo oh, ang liit na talaga ng pandesal ngayon guys. Parang isang ano lang. Parang isang subuan lang pag ano, hindi ka nagpapakyut kumain, di ba? Parang isang subuan lang talaga to. Pag sinasawsaw mo to sa kape, ano na. Grabe yung sobrang, oh, sobrang ano din niya, sobrang nipis ba? Ang liit lang talaga. Grabe. Sa bagay, oo, maintindihan natin guys kasi ano, uh, mahal na talaga yung ano ngayon, yung harina ba? Tapos, meron pa akong nakababad dun guys, na ano labahin, yung mga puti, yung mga uniform ng mga anak ko. Hindi ko pang labahin. Tiyo!
May tubig ba ito?
Naale! Sul ale!
Ang bata eskwela?
Mm. Kaon!
Dili. Dili.
Magpapalit ko laog, tiyo!
Oh. Napalay baboy isa na eh.
Naapa? Pamanhalin, oy.
Baboy, order gabi.
Wa? Nahulog.
Sa tuloy, ako laki sa sa'yo na.
Ha?
Ang laki si usa tuloy ko na.
Oh. Sa'yo kay, alas siyete makapin lang ko ang klase. Di.
Like, like, pamliti na, ang pila, pamliti na. Kagna.
Kuan, tag thirty-five. Nya. Tag thirty-five. Nya, back and forth nila is ano, seventy. Nya, ila pang bound, ila pang sudan, nya snack.
Bon.
Wa na'y matiti tiyo.
Ano pag naman?
Gusto man nila adto.
Di, naman naman din eh.
Hindi man sila ganahan ana. Mm.
Yung mga bags natin. Medyo na ano din guys, uh, nabisi din ako sa YouTube, oh, oh no, sa, sa Reels, sa Facebook. Pinupost ko din yung ano ko doon, yung page ko sa Facebook guys. Yan sa mga ano dyan guys, sa mga nandyan. Uh, pa-follow po, Wonder Aljoy po. Tsaka sa aking profile naman din po is Aljoi Channel. Uh, baka po ay uh, meron kayong mga time na bisitahin yung page ko at saka yung profile ko guys. At saka payakap na din po guys ha. Mm-mm. Pero in fairness guys, sa ano, sa puyat pagod ko, na ano na din ako doon, na-monetize na din ba yung in-stream ads ko at saka yung Reels, ads on Reels. Pero wala pang sahod guys, ano ginoo. Okay na yun, kahit ano, di ba? Importante ano, um, nagsaya tayo, masaya tayo, di ba? Yun lang naman yung importante guys. Pero mas maganda talaga yung ano, meron ka talagang sahod, no? Ilang ano din ako nag- nag-live guys, yung nakaraang weeks. Grabe yung live ko is ano, uh, every day, sometimes ano, three times a day ako nagla-live sa ano sa YouTube, sa ano sa Facebook. Para ma makuha ko lang yung ano, yung sixty thousand minute views. So, ano, thanks God is nakuha naman natin. Yung isang ano lang. Parang buwan na ata na, na unlock natin. Yung pagpagura naman natin guys is yung profile ko. Unlock na tayo dun sa profile. Pero yung in, yung in-stream ads is ano, maliit pa. Mm-hmm. Pero nagkapagod din kaya. Pero yan yung kasabihan da dapat guys, di ba? Hayaan mo lang mapagod ikaw, basta huwag lang susuko. Laban lang sa buhay. Di ba? Laban lang tayo guys. Walang susuko. Ayan. Habang may buhay, may pag-asa. Tama ba? Hindi ba baliktad? <laughs> Mm-mm. Shout out po Ate Bibi Death Vlog. Ayan, kay anong admin Salcido. Shout out. Sa mga nandyan, shout out po sa inyo lahat. Carne Carnel Studio. Mm. Lahat po ng mga founders, shout out po from uh, Team Swino. Shout out po sa lahat po ng mga animals dyan guys from Team Swino. Mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan. Yung mga admins, shout out po. Co-members, mega love shout out. Lalo na yung mga nasa baba din po, yung mga nanonood. Sa mga hindi pa po nanood, sa mga manunood pa lang, mega mega love shout out po sa inyong lahat dyan guys. Okay.
So, dito na tayo magtatapos guys. Dito na na tayo magtatapos. Pero, yung ano ko, yung kape ko is hindi pa, tap, hindi pa ubos. Kasi anong tawag dito? Super init talaga. Ang init ng kape. Dandahan din naman tayo, makapapasok tayo. Last. Sarap talaga isawsaw, no? Mas masarap talaga yung ano. Naalala niyo ba yung ano, si Kwati? Si Kwati tsaka anong tawag dito? Si Kwati tsaka Puto Maya. Mm, masarap. Mm. So, thank you, thank you so much for watching guys. And, ayan, mabuhay po tayong lahat and God bless po. Mag-iingat po tayong lahat guys, lalo na yung mga O F W nating mga kasamahan sa ibang bansa. Ay, mag-iingat po kayo, doble ingat po kayo dyan guys. Ayan, mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat guys. Love you all po.